Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces. Ngayong araw ng Linggo, Pebrero siyam, dalawang libo at dalawampu't lima, isang banayad na enerhiya ang umiiral na magdadala ng katahimikan at pagpapalalim ng iyong damdamin. Habang ang buwan ay nasa posisyon ng Cancer, ito ay nagsusulong ng mas malalim na koneksyon sa iyong mga emosyon at pagpapahalaga sa iyong nararamdaman. Maaaring mapansin mong mayroon kang kagustuhang tumakas mula sa mga hamon sa iyong paligid. Ang mga hamong ito ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng pagkaubos ng lakas, kaya't mahalaga na maglaan ng oras upang magpahinga at mag-recharge. Sa gitna ng lahat ng ito, mahalaga na ituon mo ang iyong pansin sa kagandahan ng pagiging mapanuri at mahinahon. Ang pagiging obserbador ay magbibigay sa iyo ng mahahalagang pananaw na magpapakita sa iyo ng mga landas na maaaring magbigay ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang araw na ito ay nagsisilbing pagkakataon para sa muling pagsisimula at pagpapalaya mula sa anumang mga negatibong pananaw o nararamdaman na nagpapatagal sa iyong personal na pag-unlad. Ang enerhiya ng Cancer ay nagpapalakas ng iyong pangangailangan para sa seguridad, at ito ay magdadala sa iyo ng pagkakataon na magbukas ng mga bagong pinto sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pagbitaw sa mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo, mas madali mong magagampanan ang iyong layunin. Ipagkaloob mo sa iyong sarili ang kalayaan mula sa mga pasanin na matagal mong pinapasan. Mag-acknowledge ng iyong sariling kahalagahan at karapatan na magtagumpay, at magtiwala sa iyong kakayahan na mag-manifest ng mas maliwanag na kinabukasan. Habang nagpapatuloy ka sa paglalakbay na ito, maging maingat sa iyong mga reaksyon at damdamin. Sa ilalim ng impluwensya ng Cancer, maaaring maging mas malakas at mas matindi ang iyong emosyonal na tugon sa mga sitwasyon. Dahan-dahanin mo ang iyong mga hakbang at magbigay ng oras upang mag-isip bago magdesisyon.
Kapag nakaramdam ka ng emosyonal na kaguluhan, maglaan ng ilang sandali upang huminga at mag-relax. Ang pagtigil at pagpapahinga mula sa mga pagsubok ay makakatulong hindi lamang upang mapanatili ang iyong kalusugan, ngunit magbibigay din sa iyo ng tamang perspektibo upang magpatuloy sa iyong buhay ng mas maayos at may higit na malasakit. Huwag hayaang ang mga maliit na pagsubok ay magdulot ng malaking epekto sa iyong emosyon. Bagkus, gamitin ang mga ito bilang pagkakataon upang matutunan kung paano magpatuloy ng mas matatag at mas maligaya. Isa sa pinakamahalagang gabay na maaari mong sundin ngayong araw ay ang pagtitiwala sa iyong intuisyon. Bilang isang Pisces, ikaw ay may natural na koneksyon sa iyong mga damdamin at ang iyong kakayahan na makita ang mga bagay mula sa isang mas mataas na pananaw. Ngayong araw, ang iyong intuisyon ay magsisilbing gabay na magdadala sa iyo sa isang araw ng kapayapaan at kasiyahan. Ang iyong mga pangarap at ambisyon ay magsisilbing gasolina upang patuloy na magsikap, kaya't huwag matakot na sundan ang iyong mga panaginip. Lumikha ka ng isang kapaligiran na magpapalakas ng iyong espiritu at magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Isang magandang panahon upang palalimin ang iyong ugnayan sa mga bagay na nagpapalakas ng iyong pananampalataya at positibong pananaw. Huwag kalimutan na ikaw ay may kakayahang magbago at lumikha ng mga bagong oportunidad sa iyong buhay. Sa kabila ng lahat ng iyong nararamdaman, maglaan ng oras upang magpasalamat at tanggapin ang mga biyaya na dumating sa iyong buhay. Ang mga pagkakataon ay hindi lamang dumadating sa iyo, kundi pati na rin ang mga hakbang na iyong tinatahak patungo sa mas magaan na bukas. Magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan na magdala ng magandang resulta sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pagpapatawad at pagpapalaya sa iyong sarili mula sa mga nakaraan, ikaw ay magiging handa sa pagtanggap ng mga bagong biyaya at pagpapala na naghihintay sa iyong landas. Ngayong araw, ang swerteng kulay mo ay kulay berde, na nagsisimbolo ng kasaganaan at pagpapagaling. Ang lucky numbers mo ay dalawa, pito, at labing isa, na magdadala ng magagandang pagkakataon sa iyong araw. Ang jade na kristal ay magiging gabay mo sa pag-aalaga ng iyong kalusugan at emosyonal na kagalingan.
Ang paggamit ng jade ay magsisilbing proteksyon laban sa negatibong enerhiya at magpapalakas sa iyong kakayahang mag-isip ng malinaw at positibo. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagtutok sa pagpapagaling ng iyong sarili at mga ugnayan. Maglaan ng oras para sa malalim na pagninilay at maghanap ng mga paraan upang mapabuti ang iyong kalusugan at emosyonal na estado. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat ka sa lahat ng mga natutunan at naramdaman mo. Magtiwala na ang lahat ng mga karanasan ay may layunin, at ikaw ay patuloy na tinutulungan upang makarating sa mga magagandang pagkakataon. Ang pagiging tapat sa iyong damdamin at pagiging bukas sa mga bagong pananaw ay magdadala sa iyo sa isang mas magaan at mas matagumpay na hinaharap. Gabayan mo ang iyong sarili at ang iyong mga mahal sa buhay gamit ang mga positibong pananaw na mayroon ka ngayon. Ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay magdadala sa iyo sa mas magaan na daan patungo sa mas masayang kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.